Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video.
Naligo
Nga pala kami sa ilog kasama ang tropa, pati na rin ang aking pamilya.
at liya.
Dito nga ay nagpinais kami ng mushroom at nag-ihaw ng tulingan.
Tara.
At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay maliligo nga pala kami sa tinatawag naming bilog.
Dahil nga
Malapit nang umuwi ng Lipa si Cindy at Candy ay niyaya muna nila kami para maligo sa ilog. Mabilis lang nating mapuntahan ang ilog na ito sapagkat ito ay karatig lang ng aming barangay.
mabilis bukod
Bukod nga sa natatanging ganda nito ay napakalamig din ng tubig dito.
kaya
Kaya naman isa din ito sa talagang pinupuntahan ng mga tao kapag summer season.
kaya
Kaya nga pala bilog ang tawag dito sapagkat ang itsura ng ilog na ito ay parang swimming pool.
nagpool
Nagpahinga nga muna tayo ng konti at pagkatapos nga nito ay inintindi na natin ang ating mga lulutuin.
dahil
Dahil nga luto na ang kanin, pati na rin ang ibang ulam, ay dito na lang natin lulutuin ang ating dalang isda. Buti na nga namin dito ito lutuin sapagkat napakasarap naman ang inihaw na tulingan, lalo na pag ito ay mainit-init pa.
inabuti sa part pa
Ngang ito mga idol ay nagpadaig na tayo ng apoy para makapag-start na tayo ng pag-iihaw.
at ng ok
Okay na nga ang baga ng ating apoy ay inilagay na natin ang mga palapa ng nyog na ating nakuha kanina.
mata
Tapos nga ito ay isinalang na natin ang ating mga isda.
at
At sa simpleng inihaw nga na ito mga idol ay siguradong busog-lusog na naman tayo dito.
at
Habang hindi pa nga luto ang isda ay tamang kwentuhan muna kami dito ng mga tropa.
at
Dito rin ay naikwento nila ang nakita nilang mushroom sa sagingan.
buti na lang
Lang at nadala nila ito at sinabi ko sa kanila na napakasarap nitong paisin sa dahon ng saging. Sa ngayong panahon kasi ay napakadalang ng mushroom kaya naman na-miss natin ang lasa nito.
sa
Nilagyan ko nga lang ito ng konting asin at pagkatapos nito ay binalot na sa dahon ng saging.
nito
Kayo po ba mga idol?
kayo
Anong paborito niyong luto sa mga mushrooms? After ko ang mabalot ito sa dahon ng saging ay isinalang na natin ito sa apoy.
rooms
Habang nakasala nga ang inihaw at ang pinais, lahat naman kami ay nakatingin dito sapagkat nagbabantay na maluto na ang mga ito.
hoy dahil nga
Hindi kami nakapag-almusal ay nakaramdam agad kami ng pagkagutom.
mat
Tapos nga ang ilang minuto ay mapula na kaagad ang ating mga iniihaw.
at
Dahil hindi pa nga luto ang mga ito ay nagligo muna sina Candice para enjoyin ang moment.
sasaman
Samantalahin daw nila ang pagkakataong ito sapagkat walang ganito sa Lipa.
Bumalik pa bago bumitaw. Baka bumitaw yan. Gumaganon yung paa niya.
Sabi niya, oh!
Yak, bagay para sa'yo maging unggoy.
Pala yun? Welcome yun. Pala yun.
Hoy, maghawakan kayo ng kamay.
Hawak kamay.
Oy, tita! Kaya mo yung nakagano ng paa. Paikot-ikot pa.
Ginaya nga eh.
Tapos nga ito ay niyaya na natin silang kumain sapagkat luto na ang ating mga inihaw.
Bukod
Nga pala sa inihaw ay meron din kami dito sardinas at pati na rin tinola.
dahil nga
Sa mga pagkain ito ay siguradong mapapasarap na naman ang ating kain.
kapag
Ganito ang sabay-sabay kayo ng tropang kumain ay siguradong mabubusog ka ng kainaman.
et
Ito nga ang simpleng kainan pero ubod naman ang saya.
at
Ito po ang first bite ko para sa inyo. Mmm, sarap. Kain po tayo mga katalong.
dahil nga
Sa pagkain ito ay talaga namang nag-enjoy kami sa pagkain. Tala na nga ang pagkakataon sapagkat pagkatapos nito ay magiging busy na kami sa aming mga gawain sa buhay.
sinamantala may kanya-kanya
Kanya kasi kaming trabaho at kailangan natin itong balikan.
si Candy
At Cindy naman ay uuwi ng Lipa sapagkat nandoon ang kanilang pamilya.
at matapos
Tapos ngang makakain ay bumalik na ulit ang tropa sa ilog para magbabad.
ang
Kagandahan nga pala sa ilog na ito ay talaga namang napakalamig ng tubig dito.
kaya nga
Kapag summer season ay talaga namang punuan din ito.
at ito
Mula nga sa sentro ng Bakawan ay maglalakad ka muna ng thirty minutes bago mo marating ito.
kailangan
Mo ngang mag-trekking ng ilang minuto bago ka mag-swimming.
at kapag ito
Ito nga ay narating mo ay siguradong hindi ka malulugi sa iyong inilakad.
napakad
Napakaganda kasi ng view dito at talaga namang very relaxing. Kaya po sa mga mahihilig dyan mag-adventure or mag-swimming ay pwede nyo pong puntahan ito.
kaya sing
Mula nga sa Ranso ay babiyahe ka ng ten minutes tapos aakyat ka naman ng thirty minutes papunta rito.
mula kahit
Nga hindi kalakihan ang ilog na ito ay dinarayo ito sapagkat ito ay malalim. Ito nga ang gustong gusto ng mga taong naliligo dito.
at elim. One!
At ito po ang ating latest video. Salamat sa panonood. Salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!